Nako, ang kalikasan, Governor. Talaga namang napakaganda. Diyan ako nakaranas na nagbibideo ako ng daan na puro green. Ano po ang inyong mga programa para protektahan si Inang Kalikasan diyan sa Mindanao?
So far po, ang ating environmental programs dito sa Maguindanao, number one na priority natin is the management of waste, no, dito sa not only in Maguindanao del Norte but also our neighboring cities like Cotabato City or even minsan kung yung mga malapit na probinsya galing, malapit na mga munisipyo galing North Cotabato. So we are actually planning, no, magkaroon ng waste management system in the municipality of Sultan Kudarat, our town, nang sa ganoon po ay itong mga basura ay hindi pakalat-kalat lang sa kung saan-saan. Ma-manage ito ng maayos. Number one is we want to stop the pollution, especially ng ating mga rivers, especially ng ating pong our environment in general. So gusto natin itong mga basura na ito ma-manage ng maayos. So far, yung ating mga barangays and mga munisipyo may kanya-kanya namang mga MRF or Materials Recovery Facilities. And gusto natin i-recycle itong mga basura. At the same time, magamit pa ito ulit at hindi lang masayang, kumbaga. At also, with this, we also want to provide opportunities para sa ating mga kababayan na nangangailangan ng trabaho, ano, sa kanilang mga barangay, and even sa kanilang mga munisipyo. Handa pong makipagtulungan dyan ng ating provincial government. We also have programs po. Gusto nating magkaroon ng reforestation. Gusto nating magtanim ng maraming marami pang mga kahoy, ano, para sa future natin, ang ating kabataan ay mae-enjoy kung ano man po yung na-enjoy ng ating mga lolo, lola noon dito sa Maguindanao na punong-puno ng mga kakahuyan, ng mga forests.
Yan.